So guys, andito nga pala yung jeepney natin na pinangpapasada, no? Ayun no, eh talagang napaganda na ng jeepney natin kasi marami na tayo ditong ginastos, boy. Kaso nga lang, ang problema nito, eh parang paubos na ata yung gasolina nito mga ropa. Kaya magpapagasolina tayo mamaya bago tayo bumiyahe. At saka nga pala, meron pala tayong isang mission for today's video. Eh gusto ko kasi kayong turuan kung paano nga ba talaga magmaneho. Kaya kung gusto nyo matuto, panoorin mo to. At wag mo na rin kalimutang syempre i-like yung video. At mag-subscribe ka na rin kung di ka pa nakasubscribe. Kasi ngayong araw boy, tuturuan kita kung paano nga ba talaga mag-drive boy ng isang sasakyan. Eh parang realistic kasi to boy, kaya parang totoo na to. Kaya kung gusto mo matuto, i-like mo na yung video at mag-subscribe. Kasi nakikita nyo naman, isa tong jeep boy. Eh no, manual transmission. Kung hindi nyo alam yung manual transmission, eh meron yan tatlong pedal. Yung isa dito guys, yung sa may pinakamalaki, eh yun yung gas. Tapos sa gitna yung preno. At ito naman sa kaliwa, yung pinaka-clutch natin. Ayun yung kinaibahan mga tropa sa manual at saka sa matic. Yung sa matic, preno lang, tapos meron lang siyang gasolina. Eh dito meron tayong clutch. Eh malupit tayo dito mga ropa kasi halos lahat ng mga jeep na makikita nyo, eh naka manual transmission yan boy. Pero wait lang boy, titignan ko muna kung may pagkain tinitinda dito si Manong. Ano ba yung mga tinitinda niya? Uy, ang sarap naman yan. <laughs> Mga hotdog. Kaso parang kahapon pa ata itong mga hotdog na binibenta niya. Baka mamaya expired na yan boy. Pero wag na natin pagtuunan ng pansin yan. Kailangan na nating matuto kayo, no? Sa mga gusto matuto magmaneho talaga sa totoong buhay, ganitong ganito talaga ang proseso mga ropa. Siyempre dahil nandiyan na yung sasakyan natin, maghanap tayo ng mas maganda pang spot na pagtuturuan ko sa inyo, no? Alis muna tayo rito. Lipat tayo ng pwesto na mas maganda. At eto nga mga ropa, napalipat na tayo ng pwesto. So ang pinakauna nyong i-check, syempre yung pinakasasakyan nyo, no? Baka mamaya kasi may aberya na pala yung sasakyan nyo tapos dinrive nyo. Ay di pa pala kayo marunong. Pero isa to sa mga kailangan nyo matutunan, no? I-check nyo yung sasakyan nyo, katulad na lamang na itong gulong. Tapos ano pa ba? Nung battery. Kailangan natin i-check yung battery mga ropa. At dahil nandito nga yung battery niyan sa loob ng hood, eh wala kasi dito mga ropa, pero isa yun sa mga i-check natin. At syempre yung mga tubig sa radiator, mga langis, kumpleto yan mga ropa. At kailangan din natin i-check syempre yung ating preno. Paano nga ba natin i-check yung preno natin? Eh tara, buksan muna natin yung makina. So ganito nga pala kung paano binubuksan ng makina ng isang totoong manual na transmission mga tropa. Make sure lang na naka-neutral tayo. Eh kita nyo naman, no, wala tayo sa gear. Tara, buksan na natin yung makina mga ropa. Ayan no, binuksan ko na. Kung maririnig nyo naman, tumutunog na, no. Ayan no, lumalabas na yung usok. Kaso maitim na pala yung usok ng jeepney natin. Huwag nyo pansinin yun guys, ipapaayos din natin yan pag nakabiyahe tayo mamaya, no. Kasi kailangan natin bumiyahe para may pampaayos tayo at may pampaganda rin syempre. So sakay nga ulit tayo dito mga ropa. So ito yung cambio natin. Nakikita nyo ba yung gear stick? Di ko kasi masyado may pakita sa inyo. At ito yung handbrake natin, yung hinawakan ko pang inangat ko yung handbrake. So hindi na tayo aatras niyan. Sa totoong buhay mga tropa, eh halos parehas na parehas yun. At ang pinakauna kong ituturo sa inyo guys, yung atras abante muna mga ropa. So tingnan nyo mga ropa, tapakan nyo lang yung clutch yung sa may pinakaliwa mga ropa. At kung palaging naka-stop kayo, dapat nakatapak lang kayo sa preno, no. Tapos ang gagawin nyo syempre, Tapakan nyo yung clutch at mag first gear kayo mga ropa. Nakita nyo naman kumambyo tayo, no? Tapos dahan-dahan nyo lang bibitawan yung clutch mga ropa. Sa totoong buhay yun ha, pero dito kahit bitawan nyo na agad eh, no? Nakita nyo naman, di ba? O, tapak clutch, tapak clutch, tapak clutch. Gumagalaw yung kaliwang paa natin, no? Ganyan talaga yun sa totoong buhay guys. Kaya dito guys, matututo na agad kayo, no? Tuturuan ko kayo, pati mga pagliko at para maging isang responsable kayo mga ropa. At eto nga guys, oh, kahit hindi pa ako nagagasolina, eh nakikita nyo naman umaandar na yung jeepney natin ng pakunti-kunti eh, no? Kapag naglagay pa ako ng gasolina, umaandar. O pang, napakabangis niya, no? Check nyo lang palagi yung paligid nyo bago kayo lumiko guys ha. Eh katulad niyan, eh, stop and go lang muna tayo. Ngayon, aatras naman tayo guys. Okay mga ropa, so aatras tayo. Ganun lang ang gagawin natin. Tapak sa clutch mga ropa. Cambio tayo. Ayan o, kinambyo ko na boy. Papuntang reverse yan mga ropa. Nasa letter R na yung cambio natin. At dahan-dahan ulit natin bitawan yung clutch mga ropa. Tignan nyo, dahan-dahan ko yun ha. Pero dito bibiglayin na natin eh, no. Pa ngayon no, tumatapak ako sa gas para mas bumilis yung atras natin. Ayun no, syempre kailangan yung kontrolin kung saan kayo pupunta. Ngayon alam nyo na kung paano magmaneho at paano umandar. So syempre babiyahe muna tayo mga ropa. Eto na guys, malapit na nga pala tayo lumiko, no? So pag may mga ganyang nauuna, wag nyong papasukan, kailangan paunahin nyo muna sila. Pwede ka nga rin pala mag-signal light mga ropa, eh, no? Nag-signal tayong pakaliwa. At syempre, kapag clear na, pwede na kayong pumasok para maging isang mabuti kayong driver mga ropa, eh, no? Wala pang tao dito sa terminal, oh. Nice, mauuna pa yata akong bumiyahe, ah. O, papakitaan ko kayong reverse, oh. Papakitaan ko kayong reverse, oh. Kabig lang ulit, bawi, tapos reverse natin yung cambio. Syempre, kailangan na nating umatras. Eto na mga ropa, bago tayo umatras, pasakayin muna natin tong unang pasahero. Ayan o, nakakatras na ako. Nako, may sasakay pa ata. Nasaan yung sasakay na yun? Bilis, sakay ka na. Ipapasok ko dun sa may sa may tolda. So may nagbayad. Sige, kunin muna natin yung bayad na ito. So papunta daw siya ng San Jose. 13 yung bayad niya mga ropa. 13 lang pala yun. Ay balagtas ata yung pinuntahan niya. Student pala siya boy. Ang dami na pala mga estudyante ngayon. So ang isang estudyante mga ropa, 11 pesos lang. So susuklian natin siya ng 39 mga ropa. Ayan, suklian muna natin to. Di pa ako nakapag-reverse. Ang dami ng mga estudyante, paldo. So mamaya ako na kayo guys tuturuan ha. Kunin ko muna yung mga pamasahe ng mga pasahero ko. Ay no, isang student na naman ako. Puro 11 ang singil nito mga ropa. Konti lang kikitain natin for today's video niyan pagka ganito. Eto guys, last na lang na susuklian ko. Ayan, sinuklian ko siya ng 37. Pakiabot na lang ng sukli mga ropa. Puro estudyante pa tuwa. Ang daming discount. So hindi na ako aatras ng malupit. Pupunta na ako dito mga ropa. Dahil pagkatapos nating umatras syempre, ay no, tapak sa clutch, first gear, makakaalis na tayo mga ropa. Ayan no, pang. Syempre kailangan natin buksan yung ilaw no. Ayan no, pang, inilawan ko na guys. Ayan, high beam natin para malakas ang ilaw. Kailangan dahan-dahan lang tayo. So dahil nasa tutorial tayo kung paano magmaneho, naka first gear pa lang tayo guys eh no. Tumatapak-tapak ako ng gasolina. Huwag nyo masyadong didiinan na para hindi naman sobrang umano yung sasakyan natin guys. Kailangan drive safety lang tayo mga ropa. Ayan no, lilipat na tayo ng cambio. So sa pagpapalit ng cambio mga ropa, ang gagawin nyo lang, ayan no, clutch lang kayo, tapakan nyo yung clutch.
Tapos cambio ng second gear, pang pinasok na. Uy, naka second gear na rin tayo sa wakas mga ropa. Pero kailangan medyo mabilis nyo yung gagawin para hindi kayo pahinto-hinto guys. So ito guys, nakikita nyo naman kung paano tumansya. Ayan oh, makikita nyo naman guys kung nasa gitna pa tayo ng kalsada eh. Yung guhit ng ano kalsada, hindi pa lumalabas dun sa may corner ng windshield natin mga ropa. Ibig sabihin, nakapaloob pa tayo dyan. Pagka ganitong medyo pataas mga ropa, isa to sa pinakamahirap kapag naka-manual transmission ka. Kapag baguhan mga ropa, kaya kailangan nyo matuto dito boy eh no. Pagpababaan, sarap. Uy, dire-diretso guys oh. Pang. Tapos magsishift tayo ng third gear mga ropa para mas bumilis, kaso magpapara tayo. Ayan, sige, baba na. So kapag nasa full stop kayo mga ropa, kailangan nyo mag first gear. Tapak lang kayo sa clutch. First gear kayo mga ropa, nakikita nyo naman kumambyo tayo. At nakababa na ng ligtas yung pasahero, pwede na tayong umabante. First gear, second gear eh no. Pang, kinambyo par. Napakalupit. At meron ditong pasahero, pasakay natin to, kawawa naman, baka papasok din siya sa eskwelahan no. Baka malate. O sige na par, akit na dito. Akit na yun dito mga ropa. Ayun no. Teka, ang tagal naman nun. May bumaba kanina. May bakante na dyan. Nasaan na yun? Ayaw niya sumakay mga ropa. Teka nga lang, check nga natin. Ayaw niya sumakay. Ah, wala bang bumaba? Alam ko meron na. Ko, nag 1, 2, 3, 2. May bakante dito. Par, ayaw mo ba sumakay par? Libre ko na sana sa iyong pamasahe, kaso ayaw mo sumakay. Tara, dalian natin. Nagkakaano na pala mga ropa, nagkaka-traffic. First gear, let's go. Ayun no, second gear mga ropa. Third gear. Ayan boy, nasa third gear na agad tayo. Ilipat natin sa kwarta para dire-diretso at napaka-smooth ng takbo ng jeepney natin guys. Ayan oh, boom, napakabangis. Andito tayo sa mga intersection. Kailangan nyo mag-slow down mga ropa no, para safe lang tayo. Baka mamaya kasi may bigla din bumaba eh no. Sayang naman, baka lumagpas siya sa destinasyon niya. At isa pa pala na dapat kong sabihin sa inyo, lagi nyo ring i-check no kung meron kayong gasolina. Tulad na ito, wala na tayong gasolina, so kailangan natin magpagas no. Ayan, kailangan natin mag-signal. I-check nyo muna yung paligid mga ropa. At syempre, ipapasok nyo na sa may gasoline station eh no. Anong pagas naman ako? Magkano ba pera natin dito? Pwede ba 150 lang? Sige, 150 lang, okay na yan boss. Ayun no. Oh, 150 lang ipapagas natin mga ropa. Ito, 150 lang ibibigay natin. Confirm na natin yan mga ropa. Nako, nag-error. 150 lang boss, wala na akong pera eh. Ayun no, kailangan nyo patayin pala yung makina mga ropa. Ayan, naka-off na engine natin. Tignan nyo naman oh. O diba, ginagasan na tayo. Pasensya na nga pala sa mga estudyante, baka malate kayo ha. Tinuturuan ko kasi yung mga ropa natin dito kung paano magmaneho ng manual transmission katulad ng jeep na to eh. Alright, maraming salamat bossing. Buksan ko na to makina guys, para tuloy-tuloy na tayo sa pinakabiyahe natin mga ropa. Ayan oh, third gear. Uy, smooth. Fourth gear. Every time na nag-change kayo ng gear mga ropa, kailangan yung tapakan yung clutch. O teka, may sasakay. O par, sakay na par. Ayun o, pumaro. Pumara si par. O, cambio tayo. Kailangan natin ibalik sa first gear yan mga ropa. Pwede rin naman sa neutral kung nangangalay na mga paa nyo. At kapag aandar na kayo, syempre, clutch. Tapos first gear. Tapos abante na tayo mga ropa. Pong.
Palit ng gear. Uy, may magbabayad. Nice, kunin natin yung bayad niyan. Ayun, sa wakas, ang dami na nagsisibaba ang mga estudyante. Diyan yata yung school nila mga ropa. So pag nakahanap ako ng tulay dito, may sasabihin pa ako sa inyo isang malupit na pwede kong maituro sa pagmamaneho. Kaya tara, diretso pa natin to mga ropa. Ayan o, cambio. Eto na guys, nakita na ako ng medyo pataas dito. Kaso may bababa. O sige na, baba na, dali. Medyo traffic oh. Traffic na eh, traffic. Yan muna natin yung mga traffic na yan guys. Nakikita nyo naman pag ganyang pataas mga ropa, tapos bigla kayong huminto. So kailangan naka first gear kayo guys, kasi kapag hindi kayo naka first gear, ayun o, ikakambyo natin ng fifth gear yan mga ropa. Ayun o, hirap na hirap yung jeep natin. Ayaw umabante. Kaya ang gagawin nyo, dapat nasa pinaka lower gear kayo mga ropa. Katulad ng first gear, cambio ko muna. Di nyo ba nakikita yung gear natin sa pinakababa? Ayun o, first gear natin. Para medyo lumakas ang hatak mga ropa. Ayun o, di ba? Nakaakyat agad tayo. Ganun lang yun mga ropa. Kaso merong sasakyan sa likod natin. Naging kamote tayo. Baba yung pasahero. Sige, baba na par. Ingat ka dyan boy. At dadaling ko na tong mga natirang pasahero natin sa destinasyon nila. So halos kaparehas na parehas yun boy sa totoong buhay kapag nagmaneho ka talaga, no? Kaya sundin nyo lang yung mga tinuro ko sa inyo. Nako, may natira pang isang pasahero. O sige, bababa ko yan dito mga ropa. Meron ditong intersection eh. Tapos nakikita nyo ba yun guys, meron ditong sign. Ang ibig sabihin ng sign na yan mga ropa, eh bawal ka dyan pumasok. Dapat hindi ka dyan dadaan. Dito ka dumaan mga ropa, no? Ayan no, nakikita nyo ba may susunod ba yata sa akin, no? Oh, may sumunod ba sa akin, no? Nakita nyo siya, nag-stop. Kailangan mag-i-stop rin kayo pag mga ganyang intersection mga ropa. Ayan no. Teka, paano kayo bababa to si Bossing? Siguro mag-U-turn na lang ako, no? Yan, U-turn tayo mga ropa. Ayun no, pang U-turn na nga. O sige, baba na dito boss. Baba na. Ayun no, bababa na si Bossing. Nice one. Dahil nakababa na si Bossing, papakita ko kayo kung paano ang tamang timing para lumiko mga ropa. So ganito lang ang tamang timing mga ropa pag lumiliko kayo, no? Kailangan nyo munang ilagpas yung side mirror nyo sa may pinakakanto, tas pwede na kayong kumabig para hindi kayo sumabit mga ropa. Ayun o, liko ulit. O ito mga ropa, nasa pinakakanto na yung side mirror. Liliko na natin at hindi na talaga sasayad yan. O titingnan ko pa, bababayin natin yan guys. Teka, handbrake muna tayo. Ayun o, inangat yung handbrake oh. Galing. Bababa tayo mga ropa. Tignan nyo yung corner niyan, hindi tayo babangga dyan. Medyo malawak pa nga yung ano niyan, distansya. So kailangan nyo lang guys isobra yung pinaka side mirror nyo bago kayo lumiko. Testing pa natin mga ropa. Magiging kamote muna tayo dito. Alisin natin yung handbrake mga ropa. Teka, atras tayo. Nako, may kamote guys. Huwag nyo itong gagayahin ha. Eto mga ropa, nasa pinaka corner na ulit tayo. Ops, pasobrahin natin yung ating side mirror. Tapos liko. Oh, di na yan sa side mga ropa. Pwede pa natin babain yan, oh. Binaba ko, laki pa niya, no. Oh, laki pa niya ang allowance na yun. Hindi tayo sa side yan mga ropa. Nako, napakaitim na pala ng usok. Tatakbo na nga to sa mekaniko mga ropa. Dalian natin, baka mahuli pa tayo ng mga enforcer dito eh. Teka nga lang, baba muna tayo. So konti pa lang din sa mga pwede kong ituro sa inyo. Marami pang klase, kaya wag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe kung nagustuhan mo to, no. So yun lang, babiyahin muna ako rito para pumaldo kasi mag-uumaga na. Daming pasahero na ito, panigurado. Let's go!